Hi guys, uh, magandang araw po muli sa bawat isa. Uh, muli ito po ang BULTZ T V. Paki-subscribe po and click nyo na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng video na aking i-upload, at baka mayroon po kayong matutunan sa mga video ko about po sa salita ng ating Panginoon. Uh, nakaraan po, uh, na-topic po natin yung about sa Romans uh, three twenty-three na sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So ayun po, uh, tayong lahat po nga ay makasalanan at ang kasalanan po natin ay mayroon po yang kabayaran. Ano po ba yung kabayaran ng kasalanan? Ang lahat po ng mga bagay sa mundo, mayroon pong mga kabayaran. <clears throat> Ang ating kasalanan, eh, mayroon din po siyang kabayaran. Ano nga po ba ang sinasabi sa salita ng Diyos sa Biblia na ang kabayaran ng kasalanan natin? Ano nga po ba yun? Ang sabi po doon sa aklat ng Romans six twenty-three, ang sinasabi po doon, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. So yun po, lahat po ng kasalanan natin, ano man yung nagawa natin, maliit man yan o malaking kasalanan, yan po ay mayroong kapalit. Yan po ay mayroong kabayaran. Yun po yung sinasabi ng Diyos na kamatayan. At hindi po yun kamatayan sa pisikal, kundi kamatayan po sa espiritual. Kung tayo nga po ay nagkakautang, tayo po ay nagkakamali sa kapwa natin, di ba? Nagagalit sa atin. Minsan gumaganti pa, di ba? Minsan, kapag tayo ay nakagawa ng mali sa kaibigan, talagang hindi makakatiis yan. Ilang araw yan, talagang gaganti at gaganti yan. Sasama pa ang loob sa'yo. So ano na lang po kaya sa Diyos na siya pong lumikha sa bawat isa, di ba? Kung tayo po'y nagkasala sa Kanya, eh talagang paparusahan niya tayo kung hindi po tayo humingi ng tawad sa Panginoon. So ayun nga po, kamatayan po yung kabayaran ng ating kasalanan. Nasabi po sa Romans six twenty-three. Pero ayaw po ng Diyos na mangyari yun. Yung kamatayan na yun. Saan ba yung kamatayan na yun? Ang kamatayan po na yun ay espiritual. Doon po sa nagniningas na apoy. Yun po yung tinatawag na impyerno, di ba? Kung sa bawat isa sa atin, marinig natin sa mga kapwa natin, impyerno, di ba? So, Hindi po kalooban ng Diyos yung kamatayan. Diba? Ang nais po ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Regalo niya po sa atin yung buhay na walang hanggan. Ayaw niya sa kamatayan. Kasi yung kamatayan o yung impyerno na yon ay hindi po yun para sa atin. Hindi po para sa tao. Kundi doon po sa kanyang kaaway. Sino ba yung kaaway ng Diyos? Si Satanas, yung kanyang mga anghel, yung kanyang mga alagad. Ang gusto ng Diyos, iiwas tayo doon sa sinasabing kamatayan na yon. Ayaw ng Diyos na mapunta po tayo doon. Ang gusto ng Diyos ay mapunta tayo dito sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesucristo. Pero kalimitin po, kalimitan po ang nangyayari kasi, mas marami ang propaganda. Propaganda na ginagawa ng kaaway ng Diyos na para ang tao ay magkasala paulit-ulit. Ginagawa ng Satanas, ginagawa ng kaaway ng Diyos. Bibigyan ka ng magagandang bagay. Aalukin ka ng magagandang bagay para mawala ka, para maligaw ka sa landas na tinatahak mo. Minsan ko rin pong naramdaman yun, minsan rin po nangyari sa akin yun. At pilit ko mang iwasan, pero napakaganda eh. Napakaganda yung, yung mga alok ng sanlibutan, unang gawa ng kaaway. Siyempre tayo tao, minsan naaakit tayo sa mga ganong bagay. Pero huli po, bandang huli na realize ko po na mali pala. Bakit napunta ako sa ganitong lugar? Bakit napunta ako sa ganitong sitwasyon? Bakit napunta ako sa ganitong kalagayan? Maganda nga ang alok ng kaaway. Maganda yung kanyang mga pinapakita, binibigay. Propaganda niya, ang ganda. Propaganda nga eh. Ibig sabihin maganda. Pero lahat po yun ay pansamantala. Kaya kung tayo po ay sumabay sa agos ng gawa ng kaaway, ay automatic po, kung tayo po ay nagkasala sa Panginoon, ang bagsak po talaga natin ay doon sa kamatayan na sinasabi ng Diyos. Pero ayaw po ng Diyos na tayo ay mapunta sa lugar na yon. Ayaw ng Diyos na maisama tayo sa kamatayan na yon. Ang nais po ng Diyos ay mabigyan po tayo, hindi lang, hindi lang ako, hindi lang siya, hindi lang sila, kundi lahat po ng tao sa mundong ito.
At sa lahat ng tao na susunod sa ating Panginoon, ang gusto pong ibigay ng Diyos sa atin ay buhay na walang hanggan. Hindi po yung kamatayan, kasi yung kamatayan na yun, hindi po yun dapat para sa atin, para po yun sa kaaway, sa gumagawa ng kasalanan. So tayo po ay taong makasalanan, tayo po ay nagkakasala. Kaya po sinabi ko nakaraan, every minutes ng buhay natin, tayo po ay nagkakasala. Sa pag-iisip po natin, sa salita po natin, sa mga gawa po natin, tayo po ay nagkakasala. So, Brother Mike, paano ba natin maabot yung regalo o yung kaloob ng Diyos na sinasabi sa Biblia ng Romans? Yung buhay na walang hanggan na kinaloob na sa atin ng Panginoon. Maabot po natin yon kung kagaya po ng sinabi ko, humingi po tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon. Ang sabi niya mga kapatid, sa aklat ng Juan one eight at nine, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, tayo ipapatawarin ng Panginoon. Magbibigay ng kapatawaran ang Diyos sa lahat ng ating mga kasalanan. Ano man uri ng kasalanan mo, ano man kalaki yung kasalanan mo, kung ipapahayag natin, aaminin natin sa Panginoon, sasabihin natin sa Panginoon, Lord, ako po isang taong makasalanan, nagawa ko po ito, nagawa ko po ito, Lord, patawarin mo po ako. Parang isang anak, mga kapatid. Kasi tayo, anak tayo ng Panginoon. Yung Panginoon yung ama natin. Dito lang po sa tao, anak po tayo, meron po tayong magulang. Ang magulang po natin kapag tayo po'y nakagawa ng kasalanan, eh automatic magagalit po yan. Lalo na yung tatay, nanay, magagalit po yan. Pero ano bang ginagawa? Ba? Mami, mama, papa, tatay, nanay, sorry po. Nagsusorry po. Ano ginagawa ng magulang? Diba? Sige anak, huwag mo nang uulitin yan. Pag inulit mo yan, may palo ka na naman. Ganun din po yung Panginoon, mga kapatid. Kung tayo po'y nakagawa ng kasalanan, tayo po'y may pagkukulang, pagkakamali sa Diyos, humingi po tayo ng tawad at ang Diyos po ay siya magpapatawad sa lahat ng ating mga pagkakasala, sa lahat ng ating mga pagkukulang sa Kanya. Handa po makinig ang Diyos sa bawat isa sa atin para tayo po ay patawarin sa ating mga kasalanan. Maliban na lamang po kung yung paghingi mo ng tawad sa Diyos ay parang walang Wala lang sa sarili mo, parang wala lang. Yung parang nagpapanggap ka lang na, Lord, sorry, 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 ganun lang. Hindi. Kailangan po yung hingi ng tawad o yung pagpapa, paglapit po natin sa Panginoon, yung pagsisisi po natin ay dapat po mula sa puso natin. Yung maramdaman natin yung presensya ng Panginoon na tayo po ay kanyang pinapatawad. Hindi po yung naghihintay ng tawad na parang wala lang, na parang walang nangyayari. Pagkatapos uulitin naman natin, pagkatapos babalikan naman natin yung kasalanan na hiningi na natin ng tawad, binalikan pa rin natin. Talikuran po natin yung kasalanan na yun na ginawa natin at humingi ng tawad sa Panginoon. <clears throat> Kaya nga, uh, mga kapatid, pilitin po nating maabot yung kaloob o regalo ng Diyos sa atin. Yun yung buhay na walang hanggan na gusto ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Gawin natin ang lahat ng bagay na maabot yung bagay na yon na kanyang kaloob sa atin. Humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon, lumuhod tayo, tumawag tayo sa Kanya. Pilitin po natin na maiwasan yung kamatayan na kabayaran ng kasalanan. Pilitin natin na makalayo sa sinasabing kabayaran ng ating kasalanan. Doon po tayo, doon po tayo lumipat sa kaloob ng Diyos na gustong marap, uh, matanggap natin at gustong marating ng bawat isa sa atin. Ayaw natin ng kaparusahan, ayaw natin ng sakit, ayaw natin ng hirap. Pero habang dito pa lamang po tayo sa ibabaw ng lupa, ay hindi natin pinakikinggan kung ano yung kagustuhan ng Panginoon. Dito po sa ibabaw ng lupa, naghihirap na tayo. Dito po sa ibabaw ng mundo, naghihirap na tayo. Pati ba naman sa kabilang buhay, maghihirap pa rin tayo. So ngayon pa lang po, maghirap man po tayo dito. Magtiis man tayo sa paglilingkod sa Panginoon, sa pagsisisi sa ating mga kasalanan. Ang mahalaga po sa kabilang buhay ay nandoon po yung biyaya ng Panginoon na ating matatamasa. Yun po yung buhay na walang hanggan, na kaloob o regalo ng Diyos sa bawat isa sa atin. Next video po mga kapatid, mga kaibigan, ah, itatapik po natin ang mga way o mga paraan para makamtan po natin yung sinasabing kaligtasan. Para makamtan po natin ang sinasabing buhay na walang hanggan. Nawa po ay may matutunan po kayo sa aking video at nawa po ay huwag niyong kalimutan na i-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng video. So bye-bye niyo po, uh, makakakuha po kayo ng mga <clears throat> mga bersikulo about sa Bible, sa salita ng ating Panginoon, at nawa po ay meron po kayong matutunan sa videong ito na aking ginagawa. Hindi ko man kayo nakikita sa personal, hindi ko man kayo nakikita harap-harapan, at least po sa pamamagitan po ng videong ito ay makapagbahagi po ako sa inyo ng salita ng ating Panginoon. Hindi ko po alam, hindi po dito batayan kung ano yung ating relihiyon, hindi po dito batayan kung ano ang ating simbahan na kinaaniban. Ang batayan po dito ay kung paano po natin malaman ang kaligtasan na gusto ng bawat isa at buhay na walang hanggan na nais ng Diyos na matanggap ng bawat isa sa atin. So maraming salamat po sa bawat isa. At huwag pong kalimutan, isubscribe. Ang isubscribe po natin yung channel ko, BULTZ T V, at pakiclick na rin po ang notification bell para maging updated po kayo sa bawat video na ating i-upload. Maraming salamat po.